Kamusta mga boss? Andito na naman kami ngayon sa Rabigh, Saudi Arabia para bisita na naman itong si Sandy. Siyempre tanghalian nga, kaya dito kami kakain kasi lagi naman kami pinapakain nito kahit nga lagi namin siyang inaasar. Alam nyo naman mga boss, favorite kong i-vlog itong mga tanim niya dito, kaya ito i-update ko kayo.
Okay.
Bibihira lang kasi dito yung mga ganitong tao na nagtatanim nga dito sa disyerto.
Nice.
Enjoy mga boss! Andito na naman kami sa Rabigh, dito kay Sandy, yan, kay Sandy Girl. Tingnan natin ulit yung mga tanim niya, update natin. Nung nakaraan kasi nasa Jeddah siya, no? Yung iba nalanta. Pero ito matibay pala to, no? Yung malunggay. Ano to, Rog?
Ah, kamoting kahoy.
Yun, kamuting kahoy. Ay, yun, kagaya pala nito. Ay, pag lumaki ganito na, no? Ano, ang dami niya palang kamuting kahoy. Ito orange to eh, di ba?
Ah.
Yan, orange. Maliit pa yung orange niya eh. Tapos puro kamuting kahoy.
May kangkong na yun.
Ito, ang laki na na itong kamuting kahoy na to. Sobrang laki na eh. Alugbati ba to? Ay, kalabasa, no?
Kalabasa.
Kalabasa.
Wala na mga tinda mo, nalalanta na, nauubos na.
Yan. Hindi ko na alam yung tawag sa iba eh.
Napapanot na yung mga halaman mo rito.
O yung ano niya, ampalaya niya. Wala nang bunga, nawala na yung bunga ng ampalaya.
Wala na, kalbo na.
Nala- nagkalantahan yung iba eh. Kasi ito, alog, ito yung alugbati, no? Ayan, oh, alugbati. Tapos ito, oh, ano, orange din to eh.
Tapos, ma- tapos may malunggay.
Wala siguro.
Oh, tapos ito, malunggay.
Malunggay.
Kasi yung may-ari, gay. Ayan. Ang dami, puro kamoting kahoy. Tapos ito yung kamatis niya, oh. Ayan, oh, nalanta. Isang linggo kasi siyang wala eh, walang nagdilig. It's a tie daw eh, kasi siya walang dilig. Kaya yung halaman niya, wala na lang din daw dilig. So yun, it's a tie. Eh, mga kasama natin, ayan, si Boss Angkas. Yung baguhan namin, ayan, oh, yung naka-brown baguhan. Ayan. So ayun mga boss, hanggang dito na nga lang yung vlog natin. Sayang talaga yung mga ibang tanim ni Sandy, nagkalantahan lang. Hindi nga kasi nadiligan ng isang linggo. Salamat sa inyo mga boss, yung hindi pa nagla-like dyan, baka naman. Bye-bye!